Ang Barong Tagalog ng Kadiliman. Isang piraso ng kasuotan. Isang sumpa mula sa impyerno. Isang lumang barong Tagalog ang bigla na lang dumating bilang pamana mula sa isang kamag-anak na matagal nang patay. Mula nang isuot ito, nag-iba na ang buhay ni Joaquin. Ngunit sa likod ng karangalan ay may madilim na lihim dahil ang barong ay hindi ordinaryo. Isa itong kasuotan ng isang alagad ng kadiliman. Part 1. Ang Pamana. Sa isang baryo sa Batangas, si Joaquin, isang batang duro, ay tumanggap ng package na walang padala o return address. Sa loob nito ay isang lumang barong Tagalog. Sobrang linis, mukhang bago pero may amoy ng insenso at durog na dahon ng laurel. May sulat, isuot mo ito sa araw ng kagitingan, simula na ng pagbabalik ng ating lahi. Don Gregorio. Si Don Gregorio ang lolo ni Joaquin, matagal nang patay at kilalang tagapangalaga ng lihim na ritual noong panahon ng mga Kastila. Part 2. Unang suot. Isinuot ni Joaquin ang barong sa araw ng selebrasyon sa bayan. Paglabas niya sa entablado, huminto ang mga tao. Tumahimik ang paligid. Sa litrato, hindi siya makilala. Ang mukha niya ay anino at ang matay puti. Kinagabihan, panaginip, nilalamon siya ng lupa habang nasa loob ng lumang simbahan. Isang tinig ang nagsabi, "Nagising mo kami, isa ka na sa amin." Part 3. Ang Kadiliman. Tuwing suot niya ang barong, nakakakita si Joaquin ng mga nilalang. Itim, may pakpak, may matang sumisilaw. Unti-unti, parang siya na rin ay nawawala, napapalitan ng ibang katauhan. Lumabas ang katotohanan. Ang barong ay isinusuot ng mga tagapagdala ng dilim, mga alagad ng anitismo, ang kultong sumamba sa kadiliman bago pa dumating ang mga Espanyol. Ang barong ay balat ng sinaunang nilalang, tinahi gamit ang sinulid na gawa sa buhok ng pinaslang na albularyo. Part 4. Ending. Huling gabi bago ang buwan ng dugo. Si Joaquin ay nawala. Pero sa plaza ng bayan, may nakita silang taong may suot na barong. Duguan ang harapan at umaalingasaw sa amoy ng nasusunog na kamanyang. Nang lumapit ang isang tanod, wala itong mukha. At sa ulap ng usok, isang bagong barong na naman ang naghihintay ng bagong tagapagmana.